Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador. Historiador. Umpisang magsimulang magkaroon ng Cold War ang Estados Unidos at Soviet Union na ngayoy Russia, ay nabalot na ng pangamba ang buong mundo sa posibilidad na balang araw ay mangyayari talaga ang isang gyera nuklear. Libo-libong mga armas nuklear ang ginawa at dineploy ng mga mayayamang nasyon bilang depensa sa kanilang bansa. Nagkaroon ng tinatawag nilang nuclear arms race ang bawat bansa na meron ito dahil sa pangamba na baka isa sa kanila ang maburyo at maisipan na lang na magpakawala ng armas nuklear. Kung merong opensa ay meron ding depensang pwedeng magawa para kung hindi man mapigilan ay mabawasan man lang ang maidudulot na pinsala ng bawat armas na nuklear. Matapos ang ikalawang digmaang pandaigdig ay kaagad na nagkaroon ng hidwaan ng dalawang superpowers na bansa. Ito ay ang Estados Unidos at Soviet Union na ngayoy Russia. Dahil sa malaking pagkakaiba ng kanilang paniniwala, nagkasundo noon na magsanib puwersa para talunin ang malakas na kalabang Germany, pero matapos ang kanilang misyon ay dito na lumitaw ang napakalaking pagkakaiba ng uri ng pamamalakad ng bawat nasyon. Komunismo ang pinaniniwalaan ng mga taga-Soviet Union, habang demokrasya naman ang sa Estados Unidos. Para maiwasan ang direktang komprontahan ng dalawang bansa ay nagkasundo ito na hatiin ang bansa ng Germany sa dalawang parte. Ito ay ang East Germany na nasa ilalim ng pamamalakad ng Soviet Union at West Germany na nasa pamamalakad ng Estados Unidos. Sa umpisa ay libreng nakakatawid ang mga German sa East at sa West na bahagi ng kanilang bansa. Pero napansin ng mga taga-Soviet Union na yung mga taong nasa East na tumatawid sa West ay hindi na halos bumabalik sa lugar nila dahil mas gusto nila ang sitwasyon sa West at pamamalakad, kaya isang araw ay bigla na lang nagdesisyon ang Soviet Union na lagyan ng pader sa gitna ng East at West Germany at ipinagbawal na ang pagtawid sa kabila. Galawang komunismo ang ipinatupad ng Soviet Union kaya walang nagawa ang mga nasasakupan nila, kundi ang makontento na lang sa kung ano ang meron sila kahit na nakakaramdam na sila ng matinding gutom pero wala silang magawa. Ang malala pa ay hindi na nila pwedeng makita ang ilang miyembro ng kanilang pamilya na nasa kabila ng pader na tinatawag nilang The Berlin Wall. Sa pagdaan ng panahon ay naging mas malala pa ang hirap na naramdaman ng mga taong nakatira sa East Germany na kontrolado ng Soviet Union. Hanggang sa isang araw ay nagkaroon ng malakihang pagtitipon ng mga tao at nagdemand ang mga ito na wasakin ang pader na naghahati sa kanilang bansa dahil sa dami ng taong pumunta at gustong pagkaisahin na ang kanilang bansa ay wala nang nagawa ang mga gwardyang nagbabantay kundi payagan sila. November nine, nineteen eighty-nine, ang makasaysayang araw para sa mga Germans dahil ito ang araw kung saan nawasak ang Berlin Wall na siyang naging harang para magkaisa ang mga mamamayan ng kanilang bansa. Mapahanggang ngayon ay hirap pa rin magkaroon ng tiwala sa isa't isa ang Estados Unidos at Russia. At sila pa ring dalawa ang may malaking posibilidad na magsimula ng ikatlong digmaang pandaigdig. Mas naging klaro ang senaryo na ito simula ng lusubin ng Russia ang Ukraine at nagbanta pa si Putin na magpapakawala ng armas nuklear sa oras na siya ay pagtutulungang pabagsakin ng alyansang NATO. Armas nuklear ang tanging inaasahan ni Putin para malabanan ang alyansang NATO. Wala siyang pakialam kahit na malulusaw ng buhay ang kanyang mga mamamayan, basta't masunod lang ang kanyang gusto. Katakot-takot naman talaga kapag nangyari ito, pero ayon sa NATO ay meron silang pangontra dito. Ito ang simulation ay pinakita ng NATO kung paano nila susubukang pigilin ang ballistic missile ni Putin na may kargang nuclear sakaling maisipan itong ituloy ang planong pagpapalipad sa kanyang target. Ayon sa alyansang NATO, sa oras na magpalipad si Putin ng kanyang ballistic missile na may nuclear warhead ay kaagad itong madidetect ng kanilang defense system gamit ang network sensors at interceptors. Sa oras na madetect na ito ng kanilang sensors ay kaagad itong susundan ng galaw ng missile na pinalipad ni Putin at kakalkulahin mula sa kanilang command post ang trajectory nito at kung saang lugar ito tatama. Maglalabas din kagad ng warning ang command post ng NATO sa bansa kung saan tatama ang pinalipad ng nuclear warhead. At sa oras na mapinpoint ng command post ng NATO ang missile ng kalaban ay kaagad na itong magpapakawala ng interceptor missile mapaland o sea-based man para wasakin ang nuclear warhead habang ito'y nasa ere pa. Sa pamamaraan na ito ay maiwasang mawasak ang anumang bagay na mababagsakan ng missile ng kalaban. Kaya hindi ganon kadali para kay Putin ang mag-umpisa ng gyera nuklear dahil baka hindi kayanin ng kanyang mga interceptors ang ganti ng NATO forces sa kanyang nasyon sa oras na siya'y babagsakan ng nuclear warheads. Hindi lang padamihan ng bomba ang labanan dito kundi padamihan rin ng mga interceptors na nakadeploy dahil wala ring mangyayari sa mga missiles na pakakawalan mo kung ang lahat ng ito ay mawawasak lang pala habang ito'y nasa ere. Ang mas nakakatakot dito ay kapag maisakatuparan na ni Vladimir Putin ang pagpalipad sa kalawakan ng isang nuclear satellite weapon na siyang wawasak sa mga satellites ng NATO forces na siyang tumutulong sa kanila sa pagdetect ng missile na maaaring paliparin ng Russia papunta sa target nila. Magiging bulag ang NATO sakaling mangyari ito Dahil hindi na nila makakayang mapipigilan ng anumang missile na maibabagsak ni Putin sa mga mapipili nitong target. Kahit mismo ang Estados Unidos ay inaming wala pa silang kahit na anumang armas na pwedeng pigilan ito kung sakaling matuloy mang mabuo ni Putin ang planong ito. Pero ang tanong, paano pala kapag maunahan na ng Estados Unidos o ng kahit na anumang nasyon na miyembro ng NATO ang pagdevelop ng armas na ito? Lahat ng mga ito ay pwede talagang mangyari kahit hindi pa man sa ngayon. Pero siguradong madidiskubre at magagawa talaga nila ito. Gaano na nga ba tayo kalapit sa World War Three? Handa ka na ba sakaling mangyari ito? Kung suportado mo si Putin ay suportado mo rin ba ang kagustuhan niyang magunaw ang buong mundo?
NATO is a community united by our values: freedom, democracy, and the rule of law. We stand together, we protect and defend each other, all for one and one for all.
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador. Historiador.